So good evening mga kalangga, tayo pupunta na ng airport at susunduin natin sa P I T X ang lola ni Langga at pakainin, hatid sa uh, airport. So ngayon po, ngayon lang tayo naka-update sa ating uh, Y T. Uh, masyado tayong busy. Ayun po yung service ni Kwan. Service natin. Yun, thank you po. Ito talaga yung maasahan natin. So maraming salamat po mga kalangga. Abangan po. Yun, thank you. Po, magandang gabi. Yun, inaabangan po natin yung lola ni Langga Rachel, si M J. Yun. Tatlo sila. Dito tayo sa gilid ng P I T X. Yung parking lot po natin ay nasa taas. Bawal po kasi dito sa labas. Yun. Pag ganitong rush hour, napaka-traffic. Tapos napakadaming pasahero po. Yun. Para may pang-update lang tayo. And thank you sa lahat ng pumasok sa ating live. Yun. Nasa malapit na po sila, no? Papunta na dito kasi medyo matraffic po. Ito po yung P I T X. Yeah. Sobrang laki. Hanggang doon sa kwan. Okay, maraming salamat po mga kalangga. Kala ko naligaw kayo eh. Sana si Nanay Susan? Sana. Nanood ako ng premiere ng Langga eh. Nanood ako. Ang kwan no? Ang tag... Ha? Na?
Uwi.
Ah. Yun, shoutout po mga kalangga. Nandito na. Sa wakas. Akala ko naligaw kayo. Yun. Okay na, wala nang naiwan. Yun po, nandito na sila. Alas nuwebe.
Yun, pasok po tayo sa loob. Sige, sunod lang, Nay. Ako sa huli. Yun. Di pa kayo nagpaiwan doon eh. Di pa kayo nagpaiwan. <laughs> Yun, thank you. Yun, nandito na po tayo sa K F C. Pakainin po natin Lola ni Langga. Yun. Kasi alam po natin gutom talaga sila. Yun, kanin daw yung gusto. Yun, hello po. We believe the quality is always freshly prepared. Yun. There are two types people of the people in the world and they both like original recipe chicken. Yun. Yun, pakainin po natin, no, bago hatid natin sa airport. Yun. Yun, thank you po ulit sa mga kwan, mga kalangga natin and siyempre sa sponsor po, no. Sa tiwala tayo ulit na uh, maghatid sa Lola ni Langga. Yun. Sa Golden Titas yun. Nung papunta sila ng Diet, Golden Titas din yun. And ngayon, yun. Sa lahat po ng mga ka-Rochelle, yun, maraming salamat po. Ang importante po, uh, masaya po tayo, unity, kahit magkaiba po ng team para po sa maglangga natin. And siyempre, bukas may pasok pa tayo.
Wala na tayo, sir. Chicken mix na lang po tayo. Chicken mix, sir. Yung ano lang. Nasa loob na po yung ano, ma'am. Ah, yung A one, A two, B one, B two, B three, B four.
Okay lang mag-video? Okay lang mag-video. Yung bucket na yan, bakit? Mag
Bakit? Um, take out.
ilang pieces yun yung six thirty-five?
six thirty-five.
A
Ah, yung may rice and drinks na pa.
six, anim.
Ano po? Anim.
Yun na lang siguro.
Take out, sir, no?
Hindi, dito, dito.
Dine.
Dine in.
Ano po, sir?
Okay na yan.
Coke lahat ng drinks. Last coke na nga ako, tatlo. Tatlong coke. Anong side dish niyo, sir? Mash po?
Oo, pwede na yan.
Tatlong mashed potato.
Ilan yung side dish niya? Ilang mas tatlo lang?
Tatlo lang po.
Okay na yun, tatlo naman sila.
Ilang plate ang kailangan mo, sir?
Tapos yung Oklo.
Yung chicken po, sir.
May sundaes kayo?
Ano po?
Sundae?
Wala, sir.
Wala. Ano lang yung kwan nyo? Yung sa ice cream?
Ano po?
Wala kayo talagang pati yung kwan yan? Wala talaga?
Mami, and meron ma'am. Inyo, sir, no? Yung may fries and drinks na rin.
Oo.
Okay, sir. So, clean nyo na lang, sir.
Okay. Pwede pahingi ng kwan?
Nang?
Yung resibo?
Opo.
Hawak, hawak.
Ah, tsaka dalawang ano. Dalawang J O. Ah, dalawang regular fries.
Yung pinuto? Ay, dito tayo. Dapat sa nila.
Hmm.
Tubig. Soft drink. Sir, may tubig, may water kayo?
Alin yung fountain po?
Pwede pa kayo hingi ng tubig pa?
Ilan, sir?
Sige, tatlo. Additional.
Ayan na ba yung sa atin?
Kulang na lang po, sir, ng ano.
Pwe- pwedeng Sprite, sir? Yung ano, isa?
Right?
Oo.
Sige lang din.
Naka-large price to pre ah.
Hindi, meron. Ay, sige. Tatlo, tatlo. Sige lang. Sir, pwede pa extra ng kanin, sir?
Ilan po? Tatlo?
Magkano yung tatlo?
one twenty po. Ano na lang, price na lang kulang ko ah.
Pwede pa po dahil
Pwede po. Pero chicken na lang po tayo ah. A one eight two.
Chicken.
May isa sir ah.
Ang tagal kong hindi naka-live, nagda-down yung araw ko. Sus Mario. Hello po, dito na si Nanay Susan, no? Pauwi na sila. Yan, kaway-kaway. Mamimiss nyo yung diet. Pagka, kwan ulit, no? Pag may swerte, makabalik ulit. Medyo malungkot pagka gano'n, no? Yung matagal ka doon. Tapos si kwan. Hindi, okay. Okay. Thank you. May music. Yun. Thank you po.
Umiiyak si Duda ngayon. <laughs> Si Duda. <laughs> Naiwanan si Dudang.
Umiyak yan si Rachel.
Um, si Rachel. No, kasi kahit sa live niya kanina na akuan eh.
Ano, nagsama.
Ma Oo. Kasi sabi niya, nibago talaga. Pagdating niya, nandun kayo. Tapos, yun, nagmamano. Masaya. Kahit sa amin sa probinsya, ganun naman talaga. Pagka mag-anak mo na nagbakasyon, di ba? Pagbalik, yun. Matagal din, no? April yun eh. April, May, June, July, August, September. At least, eh, sulit, sulit na sulit yung bakasyon, no?
Anim na mahigit. Haba yung bakasyon eh.
Oo, okay lang yun. Bihira lang naman kasi, eh, no?
Parang kalahating taon na.
Oo. So, ayun, tapos na kami kumain. Pum- pu- pupunta na kami ng airport. <laughs> Dodang, bye-bye. Mapanood tong Dodang. <laughs> Yun, mamimiss ni Dodang yung Bukidnon, no? Bukidnon. Araw-araw nyo naman siya makikita eh. Laging dalawang beses yata yun mag-live sa isang araw, no? <laughs> Ayaw nyo kasi magkuhan eh. Kahit uh, update-update lang. Sino yung talkative, sino yung dalawa? Sino yung mas ikaw? Ayaw mo kasi dapat nagkuhan ka na doon sa doon sa may diet pa lang. Pero hindi ka talaga gumawa ng kuhan mo, channel. Nakakangalay nga lang magkuhan. Ha? Si Dudang, oo, makuhan talaga si Dudang eh. Ma mahinahon pa magsalita, parang malambing na kuhan.
Sipag yung mag-vlog.
Ha?
Sipag mag-vlog.
<laughs>
Kahit walang signal ah.
Yun. Tapos din pawak na. Ganyan lang. Doon mo, doon mo muna to. Ibigay lang sa kanila.
Hmm.
Okay lang. Pamasahe nila.
Ito yung kwan nyo, pamasahe ng tatlo. Yung Davao to Cebu. Tapos ito yung pangkain nyo na
Ang
Sana makabalik kayo ulit para
makabalik ulit.
pasyal-pasyal lang.
Pasyal, anim na buwan, pasyal.
Yun. Yun, thank you po ulit. Ako, ang tagal ko hindi naka-live, two weeks. Sobrang busy rin. Halos wala, matunaw rin. Hindi rin ganong active kasi sobrang busy sa kwan namin eh. Sa trabaho, yun yung kwan namin ngayon eh. Yung pag-uwi mo sa bahay, pagod ka na. Wala ka nang lakas magdaldal sa kwan. Puro ko lang daldal. Ngayon lang ako naka-live, mga siguro mga two, two weeks. Kanina lang.
Walang, walang signal dito. Bisan pa kay nami ako ng signal.
Ayun po. At tapos na kami kumain. Hatid na tayo natin sa airport. Yun. Thank you po ulit. Hanggang sa sunod.
Ang daming bagahe.
Ha?
Ang daming
Pero hindi naman over baggage yun.
Hindi, sakto kami, city-city ra man
Ah, sige, sige. Okay lang yun.
Yung pack, hindi man tayo timbangin siguro pack.
Ako na, Nay. Ako na. Ako na. Sana all.
Yung darling.
Darling. <laughs> Upload ko yan. Nahuli na may kausap po. Yun. <laughs> Yung darling. Yun. Papunta na kami ng airport. Thank you po. At may music. Maka-copyright po tayo. Thank you po mga kalangga. So, ayun po. Sasakay na kami. Papuntang airport. Yun. Karga.
Punta na tayo ng airport.
Oo. Dito na, dalhin mo na eh.
Hindi na pwede magdala-dala doon sa aeroplano na punta.
Tatlo kayo dito, pwede, kasya.
Anong flight?
Ha?
Anong flight yun?
Bukas na tayo mag-ano ticket, no?
Yung sa ticket nyo, nan nandyan?
Ah, bukas na tayo mag-ano.
Alas kwatro yata yun. Yun. So, yun. Thank you po. So, maraming salamat mga kalangga. Tapos na premiere ni Dudong eh.
Ay, di na lang.
Oh, okay, kay Dudang, anong mensahe mo kay Dudang?
Ah, sana mag-ingat ka na dyan, Dudang. Uwi na kami.
Yo.
Bye. Pag-amping.
Dudang, huwag kang umiyak.
Huwag kang iiyak.
Yo. <laughs>
Sumugod yun.
Yan. Ito may B B time to kanina. Yan.
Wala na, wala na.
Uy, uy.
Wala na naiwan na. Hindi naman niya sabi ito pa ito yan.
Pati yung Ito mo na lagay yan.
Ito, alam mo kung ito doon. Tatlo ka seven kilos.
Dito.
Tatlo ka seven kilos. Ano na? Tatlo ba na?
Yan lang ba yun? Ano mo
Ikaw mag-video?
Pagsalita ka dyan.
Ha?
Pagsalita ka dyan, shout out. Shout out! Hindi, hindi marunong.
Yun, yun po, ano, pauwi na sila Nanay Susan. Nanay Susan, bye-bye po sa mga Rochelle fans.
Bye-bye na po.
Yun.
Bye-bye. Saan tayo papasok?
Yan. Mga miss kanila sa diet, mga miss yung kubo.
Ganyan yung, ganyan yung malita mo eh.
Yun. Quick live lang po tayo at tayo pauwi na rin. Bukas may pasok po. Yan. Dito na lang. Kaya? O, ingat sa biyahe ha.
Saan kailangan number?
O, pakita nyo lang yung sa kanyo, yung sa ticket nyo. Yan, tapos magpa-guide lang. Boss, pa-guide na lang kasi pag one ko. Yan, bye-bye po. Yung mga call time niyan, mga to. Nanay Susan, bye-bye. Ingat ha.
Bye-bye.
Okay. Maxine! Yan, thank you po mga kalangga. Quick live lang tayo. So, maraming salamat po. Ingat. Happy trip. Yan, so, pauwi na rin ako. Yan, thank you po. At,